twelve point nine, twelve point nine, twelve point nine. Mukhang pantay-pantay ah. twelve point nine. Okay mga chillax, parang balanse naman. Hindi ko na ibabalance to. Salpak na natin sa ebike. Na? Ano natin? Ingatan ko sa sabog. <laughs>
Walk around natin. Pinahanginan lang natin yung keso natin. Yan, ikot ko kayo mga chillax, update sa kay Cheesy. Mga chillax, punong-puno ng battery ito ngayon, sagad. So pinalitan natin ng lead acid pa rin. Tapos naglagay tayo ng dalawang battery equalizer dito. Hindi ko alam kung okay kasi parang kumakain ng battery. Mag-iikot lang tayo mga chillax, sama kayo sa ride natin ngayong araw na to. Sink, say hi!
Hi. Hello.
<laughs>
Hey, what's up? What's up?
Good evening mga chillax. Mapasensya na, bira tayo makapag-upload, no? Okay, so update kay, kay sa keso natin. Yun na, after one year and five months, so medyo naramdaman natin na humihina na yung battery. Merong isang gabi na pagtodo ko, biglang bumagsak yung ano, yung voltahe dito, tas walang ano, walang hatak. Pero kaya ba niyang umandar pag yung gantong takbuhan lang pwede, pero pag piniga mo, imbis na bumilis, bumabagal eh, biglang bumabagsak yung volts niya eh. So nung binuksan natin, chinek natin, may isang battery na ano, na bagsak.
Laglag.
Parang nasa twelve plus lahat, tas yung isa eleven. Ay, kaya yun, walang choice kasi kailangan natin sa trabaho to. Kailangan ko talagang bumili ng battery kahit mahal. Kaya gutom muna kami ni Lali. <laughs> Chillax ang mahal ng baterya.
Tuyo.
Na?
Mag-uulam muna ng tuyo.
No. <laughs> Umabot ng ano, eleven. Although yung ano, kung yung stock lang yung bibili natin na lead acid din, yung same neto na specs, seventy-two twenty-eight. Mga ano lang aabutin, mga seven K. Anim na battery yon, twelve volts isa, twenty-eight A H. Yun yung stock niya nung binili natin to. Pero na-curious ako ilagyan ng twenty-eight A H. Ang laki. Nagkasya naman mga chillax. thirty-eight A H. Umabot ng eleven K.
Deserve yan ni G.
Ha?
Deserve yan ni G C.
Oo, oo, sana tumagal, no? Kahit mga ano, kahit mga isang taon at kalahati lang din uli.
Ulit.
<laughs>
<laughs> Okay, totoo yan.
Kahit mga two years. Sana naman mga two years.
<coughs>
Pero yun nga ang pag-uusapan natin mga chillax ngayon, kasi may nagsabi sa akin, o may nabasa ako sa isa sa mga comments sa mga sa Facebook na yung natitipid mo daw sa ebike, Kapag dumating yung panahon na magpapalit ka na ng battery, parang yung natipid mo sa gasolina, eh pinambili mo na lang din daw ng baterya. So parang hindi ka rin nakatipid. Gets mo? Ano masasabi mo doon, Lali?
Eh, hindi na.
Ha?
<laughs>
Oh, hindi na. Wala, wala ka na natipid talaga. Tapos naisip ko,
Usap eh. Oo, hindi, hindi. Charot.
naisip ko nga, no? Sabi ko, di, hindi ka nga nagpapagas.
Ganun din yung konsumo.
Ah, wala kang ano. Ah, chillax, na kwento ko na rin dati. Walang natitipid ko dito kasi kaya gustong gusto ko mag-e-bike. Number one, walang parking. Walang bayad yung parking dun sa trabaho pag naka-e-bike. Plus, ano, yun na nga, walang, hindi ka na nagpapagas, tipid sa gas. Yung kuryente naman, napakaliit lang eh. Parang mga, wala pang sampung piso ata kada charge eh. Dun sa computation ko, mga chillax, mamaya isa-isahin natin yung ano. Kasi na-curious ako nga na ba, baka nga ganun, no? Hindi naman pala ako talaga nakakatipid kasi mahal ng baterya eh. Tingin mo?
I- I-compute mo na tapos i-divide mo na ng one and a half year.
Ah, one and a half years. <laughs> Oo.
<laughs>
Hindi, hindi. Kasi kung hindi tayo nakakatipid, ibig sabihin, siguro hindi na ako bumili ng battery. Baka nagmotor na lang ako uli.
Tsaka araw-araw mo halos gamitin sa work eh.
Oo, araw-araw talaga bugbog na bugbog. Hindi naman bugbog na bugbog kasi hindi naman ganun kalayo yung biyahe. Ah, pero araw-araw nga talaga. Pasok lang mga chillax ha. Araw-araw pasok. Oh, yung computation mga chillax, compute muna natin kung ano, yung, ano ba yung, magkano ba yung natitipid natin. Kasi nasabi ko na kung magkano yung battery. Kung stock lang, seven thousand. Kung itong pinalit natin na thirty-eight A H, umabot ng eleven K. Oh, sa one year and five months, ilan ba, magkano ba natipid ko? Kasi ganito mga chillax, ang nagagastos ko nung nakamotor pa ako, ah, mga two fifty to three hundred uh, a week. Okay, so lagyan na lang natin sa two fifty. Tapos sa parking, fifty kada araw. fifty pesos per day.
Ay.
Okay, sa B G C trabaho natin mga chillax ha. So fifty, fifty times five is two fifty. Tapos sa gasolina, two fifty ulit. So sa isang linggo, limandaan. So times four yon sa isang buwan, two K every month.
Ah, okay.
two K times twelve.
<laughs> Plus three, ay six months.
Ano? two K.
<laughs>
Hey, testingin natin yung math mo. two K times twelve.
twenty-four.
twenty-four. Mm. So ang natipid natin sa isang taon is twenty-four thousand pesos mga chillax. Isang taon yun ha.
Ano lang.
Okay, so eh, another five months, two K times two K times five.
At ano? ten K.
Ah?
ten.
ten. Okay, so
Ganda ng view. Wala na. Sige po.
okay, so twenty-four, twenty-four times plus ten is
ten K.
thirty.
thirty-four thousand.
Mm.
So thirty-four thousand yun natipid natin sa parking at gasolina nung hindi tayo nagmotor ng isang taon at kalahati o one year and five months. thirty-four thousand, magkano lang yung baterya?
eleven thousand. Sarado eleven ba yun?
O, sarado eleven. Pero sasabihin natin, syempre, eh, nagpa, nag, ano eh, tanggalin mo pa yung ano, yung binabayad mo sa Meralco kasi nagcha-charge ka. Mm. Ito mahirap na ano, computation. Hindi ko na i-computein sa inyo mga chillax. Pero <laughs> sa ano kasi, sa battery, sa charging sa Meralco, pag pina-plug ko siya dun sa dati ah, ang charger natin is seventy-two volts, three amps, yun na lang. Dun sa charger na yun, pag china-charge natin yung battery pag galing trabaho, no, ang lumalabas mga two hundred seventy, two hundred seventy to two hundred eighty watts. Tapos mga two to three hours na magcha-charge yun. Pero hindi naman buong tatlong oras two hundred eighty watts yung konsumo nun. Kasi yung unang oras lang yun, tapos pangalawang oras bababa na yan. Pangatlong oras bababa hanggang mag, uh, mag shutdown na siya. Okay, pero i-round off na lang natin para sige, para wala nang usap-usapan. Sabihin na lang natin na three hundred watts, dire-diretso yung tatlong oras na yun. Kung ano yun, nine hundred watts lang yun, so wala pang ano, wala pang one kilowatt. Eh, magkano lang ang ano, magkano ang one kilowatt sa Meralco? Uh, fifteen pesos na ba ngayon o wala pa atang fifteen pesos? So, sa lumalabas parang wala pang sampung piso kada charge.
Baka dito.
O sabihin mo na lang sampung piso kada charge, fifty pesos per week. So four hundred. four hundred a month. Ay, dito tayo. Ito na ba yun? Doon nata. Ito, ito ba yun? Oo, ito na nga ata yun. Estrella Street. Ito, ito, ito.
<coughs> Ano ba tayo?
Hmm.
Di ba ito yung parang may
Oo, yung mga may lights, lights, lights.
Di ba wala
Pala yun. Nandito tayo sa Estrella, mga chillax. Estrella sa Rockwell. Okay, four pesos. Ano? Anong sabi ko? sampung piso, fifty pesos, four hundred a month, four hundred times seventeen months. Lalagay ko na lang dyan, yan yung sagot. <laughs> So mga chillax, in short, in short, uh, kahit bumili tayo ng baterya, eh, nakatipid pa rin naman tayo kahit papaano.
ang lalim niya?
Wala, walang lights.
Walang light.
Walang lights. Okay, try natin ditong tumawid. Dapat ito ata yun, yung building na yan.
Hindi, almost lahat dito.
Mm.
Almost lahat ng hotel.
Ito, ito, ito yung Yung famous na ano, na bridge.
<laughs> Kaya lang wala lang, wala tagal lights.
Uh, okay mga chillax, ang update sa battery natin nung ginamit na natin ito ng mga one week eh.
Ah.
Oh, pwede pala huminto dito. Oh, may mga naka ano, nagmamasid-masid. Hmm, yan.
Hmm.
Tambay-tambay sila dyan. Hmm. Pero wala, patay yung mga ilaw mga chillax, madilim. Okay, da- dati nung sa twenty-eight A H ang battery natin, pag umuwi tayo galing trabaho, ang naiiwan seventy-six. Ngayon, no, thirty-eight A H na siya, ang naiiwan pag uwi natin, minsan seventy-seven, minsan seventy-eight ang naiiwan pa sa battery. So, at least medyo malaki-laki ang naiiwang ano, extra charge. So, malayo-layo pa ang pwede nating uh, takbuhin. Okay, ganun-ganun, ganun-ganun lang mga chillax. Andito na tayo sa B G C. Ang hinahanap natin eh, saan ba yun?
Ano ba hanapin natin?
Naghanap kami ng pizza. <laughs> Whoop!
<laughs>
Oh, <laughs> parang ganun lang. Nandito na tayo mga chillax. Tapos na kami kumain. Hanggang dito na lang ang hanggang dito na lang ang ating maikling vlog for today. Maraming salamat sa pag-angkas mga chillax. Please like, share, and subscribe. seventy-seven volts. Ayan na si Cheesy, ang ating Keso three fifty X. Hmm. <laughs> Ayan. Ayan si Lali. Bundat na naman. <laughs> Halika na. Hmm. Let's go. Mm-hmm. Ano yan kay Kuya? Okay, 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 okay. Ay, I D ko pala. Thank you, thank you.